Guys, gusto kong bumili ng electric fan. Nakakamiss gumamit ng electric fan guys. So ito ay seventeen dirhams lang. At meron din dito ay twenty-nine dirhams and ninety-nine fils. Ang daming tao guys. Ayan, ito, ito. Ayan, ito itsura niya guys. Ito yung thirty dirhams na bigat. At ito naman yung light, lightweight. Yan. Gusto ko lang naman may karagdagan na pampalamig sa room na kahit malamig na. Yahoo! Yehey! Ang cute nito guys, no? So eto okay na ito para hindi kami mainitan ni Cotton sa kwarto. Yahoo! Dagdag lamig siya. Yahoo! Yehey! Summer! Bye, bye, bye! WearMart! WearMart, guys! Yahoo! Tapos na ang ating rest day. Ito na nga pala ang good evening ng Abu Dhabi. Namili na ako sa WearMart ng aking mga gamit, yung mga kailangan ko. Ayun! Yahoo! Ang saya-saya guys. Ayan guys, nakauwi na ako. Ayan, kakapagod guys. So nilapag ko na nga pala yung binili ko sa WearMart. Bumili ako ng electric fan guys at bumili din ako ng kung anik-anik. So bumili nga pala ako nito dahil kailangan ko siya. Bumili din ako ng bagong headset guys, Lenovo. And bumili din ako ng bagong headset dahil masyado akong addict sa headset guys. <laughs> Hahaha! Ayan guys. At ito yung aking electric fan. Yahoo! Lalabas ko na siya guys. Ito ng lamig ng aking room kahit air condition na. So, yay! Kasi gusto ko yung may effect. Gusto ko yung mahawi-hawi sa buhok natin, sa balat natin guys. No, yay! Kakabit ko na to guys. Yahoo! Yay! Mini electric fan guys. Yahoo! Ang saya-saya ko dito. Yahoo! Yay! Guys! Napagana ko na siya. Wow, ang lamig na guys. Alam mo yung naka-A C ka na tapos ano, dinagdagan pa yung lamig. Kasi gusto ko yung medyo ano, may nararamdaman ka sa katawan. Ayan guys, yay! Di ba nakakamiss? Ayan na, nakakamiss pag electric fan guys. Ayan. Woo! Wow! Grabe guys! See, pwede ko pa siyang hawakan guys. Ayan. Ah, tapat ko siya sa mukha mo. Ayan. Yeah, guys! Electric fan! Yay! O, diba, pampakit sa party yan guys. Ayan. Yahoo! Yay! Ayan guys, happy happy na ako dahil may electric fan na ulit ako. Feeling ko nasa Pinas na ako guys. Thank you very much guys for viewing my video. And please, sama chup chup. Have a blessed day guys. Bye bye you.